Guys, ito yun. Malayo-layo pa. Ano natin, kambyuhan natin para pantay pa rin. Masyadong gamit yung ano, bottom bracket. Halos parehas lang ang bilis eh, oh. Guys, stoplight na yan. Yan yung isa pang critical na daan. Ah, lahat naman yan critical. <laughs> Stop. Ayun, oh, may mga dumadaan kasi dun eh. Kaya napakadelikadong daan dyan. Muntik na ako dyan eh. Ganun pa rin. Lalaki yan. Durog ka dyan. Truck eh. Oo, oo. Hmm, patay tayo dyan. Baka pulutin ka sa kangkungan. Eh, marami nang disgrasya dito oh. Nilagyan na ng ano. Oh. Dito tayo. Wala naman sakyan eh. Oh. Alam ko, abante. Abante siya, ay durog siya. Laki pa naman.
Oh! <laughs> Ah, grabe naman lalim eh. Biyak, biyak. Ah, pa rin natin yan. Wala. Ano yun? Ah, kawali na yung mga nasagasaan natin. Kawali na. <laughs> Ay, ito. Sasaing yung mga, ano dyan? Mga people. People na lang. Kasi wala na tayong masabi eh. Ingay talaga ni Kakintabs. Yes, maingay talaga ako. Sensya na. Ano? Hulihin natin to. Mahirap dito pag nasiraan ka. Tapos wala kang gamit. Ah, ay. Maglalakad ka talaga. Ah, wala. Gabi. Bakan talaga rito ng padyakan eh. Walang humpay eh. Hindi katulad doon sa kabila eh. Pre, may preno-preno ka pa. Dito wala. Preno-preno pa. Diretso. Terminal one. Multinational. Na, kumada ng mga aeroplano. Nalipad na. Punta na ng Hong Kong. Inuwi na yung mga expat. Inuwi na. Lalaki pa ng truck oh. Atay tayo dyan. Inuwi na sila sa ibang bansa. Pinauwi na. Wala na tayong trabaho nito. Na, ay, pitik na yun ah. Lalaking truck talaga, walang takot eh. Malaki eh. Kahit siguro ako naman ang driver, wala akong takot yan. Laki-laki ko, bahala ka dyan. Ganun lang yung katuwiran dyan eh. Didikit ka sa akin, na durog katawan. Guys, tingin kabila, kanan, kanan, kaliwa. Yun. Traffic, bakit? Ah, malalaki. Ah, traffic na naman dito. Ang lalaki ng truck eh. Tapos liit-liit lang ng kalye na dadaanan eh. Pag ginawa to dito, oh. Ba't tinibag na yan? Parang wala nang ano eh.
Simple naman, basta sumunod ka lang dito sa daanan ng bike. Mailang din sila eh. Mailang din sila lapitan ka eh. Kasi nandito ka lang nga sa bike lane eh. Dadaanan ka pa rin. Tulad yan. Hindi nagpapatinag yan. So, multinational. Tayong S M. S M, sukat na naman tayo nito. Baba, babarik. <laughs> Babarik. Babarik. Tapos dito, minsan nagkakaroon ng dito. Oh, wala tayong kasabay. Delikado tayo dito. Dahil pa naman malalaking truck. Buti na lang. Akyat, boy. Kaya ayoko dumaan dito, guys. Kasi paakyat eh. Akyat, tapos bababa na naman. Akyat na naman. Mahirap. Pero mabilis. Kasi walang humpay na padyakan dito eh. Padyak lang ng padyak eh. Ayan, baba na naman. Pagdating sa dulo, akyat na naman. Di pa kasi pinatag eh. <laughs> Reklamo na naman sa daan eh. <laughs> Pina-, sabi, pinatag na ito eh. Wala rin naman, patag din naman doon. Buti nga mayroon na nito oh. Yung guhit. Dati guys, wala to ah. Ngayon lang uli kasi ako nakadaan pa uwi eh. Doon ako dumadaan sa kabila eh. Ngayon ko lang napansin tong mga guhit-guhit na to dito ah. Sana mayroon na uling barrier, ayan. Lalagyan nila sana dyan. Para ano, wala nang pumasok talaga. Pumasok man sila, di, uy, bak. Ano na? Ano? Akyat na naman. Babangga nila yung barrier pag pumasok sila. Ito yung <laughs> naayawan ko eh. Akyat baba eh. Ano? Huh! Yan. Baba na naman. Roller coaster eh.
Galing ka sa ba? Taas yan, biglang may kakanan dyan ay. Salpok-salpok ka talaga. Okay guys. Dito na lang muna natin tapusin ang ating mga videos. Okay, bye bye bye. Bye. Tso.